Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. Mag-update lang po ako, no, sa aking tanim na ampalaya na 3 times harvest ngayon. So kung tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers, kahit 3 times harvest na, kasi 47 days na ngayon, meron pa rin tayong nakikitang mga maliliit na bunga. So yung ampalaya natin hindi masyadong makapal kasi ang variety po nito ay Galaxy Max F1. So tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers, kung sisilipin natin, no, may mga maliliit na po tayong mga bunga na ating makikita sa variety na to. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, ang variety na Galaxy Max F1 na i-share ko sa inyo ngayon. So kahit ano na, marami pa rin mga maliliit na bunga na ating makikita mga kapwa ko ka-farmers, no. Okay, so tingnan nyo, ang daming bunga. Kahit hindi siya masyadong makapal, pero meron pa ring bunga mga ka-farmers ang Galaxy Max F1. Okay, so yun po ang bagong variety ng ampalaya ng East West Seeds mga ka-farmers na hatid po sa ating lahat na magandang itatanim, no, sa maulan na panahon kasi yung mga bunga naman niya. So kanina pinipitasan po. So tingnan natin yung bunga niya ay hindi din magka-cracking. So yung Galaxy Max F1 matibay din siya sa cracking. Kaya sa nagtatanong sa akin kung anong mga magandang variety ng ampalaya natin itatanim, ito si Galaxy Max F1. Okay, siguro pag 52 days pipitasin natin ulit, no, liwas ng ano, undas. So siguro abot siguro to mga 300-500 kilos. Dalawang lata lang po ito mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so bago tayo magtapos, no, mega shout out po sa lahat ng mga subscriber ko, mga sharer, viewers. Thank you so much, no, mga commentator. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye.